Uri ng pang-abay. Ano nga ba ang pang-abay? Pang-abay, ang pang-abay ay mga salitang nagbibigay turing sa isang pandiwa, pang-uri, at kapwa pang-abay. Okay. So, in English, ang pang-abay ay tinatawag nating adverb. Tingnan natin kung ano nga ba ang mga uri ng pang-abay. Unang uri ng pang-abay, meron tayong tinatawag na pamanahon. Nagsasaad ng panahon kung kailan ginawa ang kilos ng pandiwa. Sumasagot ito sa tanong na kailan. Pamanahon. Yung root word niya ay panahon. So, ito lamang ang dapat nating tatandaan. Una, unang uri ng pang-abay, meron tayong pamanahon. Yung tatandaan natin, dapat sinasagot ng mga, ng mga katagang ito or ng katagang ito ang tanong na kailan. Halimbawa, meron tayong ang templo ng Vishnu sa lungsod ng Tirupati ay binuo noong pang-ikasampung siglo. Sa una nating halimbawa, ang ating ang pang-uring pamanahon dito ay ang noon pang ikasampung siglo. Kalawa, aalis tayo bukas. So, ang, ang sagot sa tanong na kailan ay kailan ba kayo aalis? Kung yan ang tanong, then yung sagot mo ay bukas. Ang bukas, ang word, ang salita na bukas dito ay siyang pamanahong pang-uri, pang-abay. So, pang-abay na pamanahon. Ikatlong halimbawa, mamamasyal tayo ngayong gabi. So, kailan, no? Nag, dapat yung, yung word or salita na ating pipiliin na masasabi natin na itong salita na ito ay ang salitang pamanahon. Dapat masasagot ang tanong na kailan. So, kailan kayo mamamasyal or kailan tayo mamamasyal? So, ang sagot natin dyan ay ngayong gabi. Okay. So, dito na tayo sa ikalawang uri ng pang-abay. Meron tayong tinatawag na panlunan. Panlunan. Nagsasaad ng puok, Lunan o lugar ng pinangyayarihan ng kilos. Sumasagot ito sa tanong na saan at nasaan. Halimbawa, sa India, matatagpuan ang pinakamatandang sibilisasyon. Kung tatanungin natin saan, kung may, may tanong na saan matatagpuan ang pinakamatandang sibilisasyon, ang sagot natin dyan ay sa India. At ang, ang mga salitang sa India, iyan ay panlunan. Isang pang-abay kung saan iyan ay panlunan. Okay. May iba, may dalawa pa tayong halimbawa. Meron tayong una, si Marie or si Mary at si Novem ay magkasamang bumili ng prutas sa baryo. O saan? Saan si na Mary at si Novem na uh, bumili ng prutas sa baryo? Okay. So, yun ang panlunan sa baryo. Uh, next, sunod na halimbawa, meron tayong ayoko nang manatili dito. O, saan? Saan mo ayaw mo nang manatili? O, dito. So, dito, ang dito na word ay isang halimbawa ng isang pang-abay panlunan. Okay. Ikatlo. So, ikatlo ay meron tayong pamaraan. Nagsasaad kung paano ginaganap ang kilos na sumasagot sa tanong na paano o anong paraan. Paano ginagawa ang kilos o ginaganap? Halimbawa, masigasig na nakilahok sa pagdiriwang ang sixty milyong taong dumalo sa Kumbh Mela. Ang pamaraan or ang pang-abay dyan ay ang salitang masigasig. Okay. Meron tayong ibang halimbawa. Tingnan mong maigi ang kanyang ginawa. Ang maigi, yan ay halimbawa ng pang-abay. Sinaktan niya ako ng lubusan. O, paano kanya sinaktan? Ng lubusan. So, yan ay isang pang-abay na paano? Pamaraan. Okay, so proceed na tayo sa ikaapat na bilang. So, meron tayong ikaapat na uri ng pang-abay. Ang ikaapat na pang-uri o ang ikaapat na uri ng pang-abay ay tinawag natin, tinatawag na pang-agam.
Nagsasaad ito ng pag-aalinlangan o kawalang katiyakan. So kung nag-aalinlangan, kung ang, ang, um, kung nang dahil sa salitang iyan, mai-, masasabi mo na ang buong pangungusap ay nagsasaad ng pag-aalinlangan. Kung ganun, iyang salitang na, salita na iyan ay ang pang-abay. Halimbawa, marahil naging mahirap humanap ng matutuluyan noon. Another halimbawa, meron tayong mag-ingat ka, baka ikaw ang mahulog. Okay, so huli or last na halimbawa, meron tayong kung ako ay nag-aaral ng mabuti noon, siguro nagiging guro na ako ngayon. So, ang katagang siguro or ang salitang siguro dyan at ang salitang baka, yun, ang mga salitang iyan ay, ang, ay isang halimbawa ng pang-abay kung saan ito ay pang-agap. Okay, ikalimang uri ng pang-abay, meron tayong tinatawag na ingklitik. So, ano nga ba itong ingklitik? Sabi dito, kataga sa Filipino na karaniwang nakikita pagkatapos ng yata, tuloy, lamang, lang, din, rin, ba, pa, muna, pala, na, naman, at, uh, raw, at daw. Hindi yan saw, ha? Baka kasi malito kayo. Hindi yan saw. That is daw. Okay. So, halimbawa, meron tayo dito. Ito na raw ang pinakamalaking pagdiriwang sa buong mundo. Okay. So, okay. Ang ingklitik, ang ingklitik ay karaniwang nakikita saan? Pagkatapos ng unang salita sa pangungusap. So, kung ano yung unang salita ng pangungusap, gagaya na lang ng halimbawa natin dito na ito na, no, ang ito na na mga salita sa pangungusap, may ingklitik tayong dinadagdag kung saan ang ginamit nating ingklitik ay raw. So, itong mga yata, tuloy, ito si, itong mga salitang ito, itong mga katagang ito, ito ay ang halimbawa ng ingklitik na mga salita. Okay?
Okay. So, meron pa dito, no? Hindi natin naisulat dito sa, hindi natin maipapakita sa inyo. Ngunit, sasabihin ko na lang, ito ay, ang may mga ingklitik pa tayo at ito ay ang salitang man, man, or kasi, or sana, or nang, or naman kaya. Okay? So, ito na lang. Uh, bibigkasin ko ulit kung ano-ano ang mga ingklitik na mga uh, salita or mga kataga. So, ang mga ingklitik ay man, kasi, um, sana, nang, kaya, yata, tuloy, lamang or lang, din or rin, ba, pa, muna, pala, na, na, naman, naman, at daw or raw. Okay. Okay. So, kung gusto nyong, um, kung gusto nyong magpatuloy, no, sa ika-anim hanggang ika-labing isang halimbawa, o uri, hindi halimbawa, ngunit uri ng pang-abay, then you may um, proceed. You may just click the, uh, the below, no? You, you can just click the description below or baka naman doon sa comment section. No? Depende lang. So, siguro naman makikita mo lamang ito sa description. Okay? Uh, sige. Salamat!